Hello, good afternoon po sa inyo, sa mga kapwa ko kasari. Matumal din ba yung sarisaristore nyo kagaya sa akin ngayon? Ngayon pala, mag-voice over ako. Ah, mga alauna, alas dos po ito sa Pinas. Yan. Eh, wala, walang customer matumal sa, gan-, sa ganyang oras. one, alauna, alas dos, alas tres. Medyo wala pa isa-isa, dalawa, ganun lang. Minsan nga wala. Mag-voice over muna ako sa inyo. Alam nyo, ano, parang, parang nanibago ako pag mag-voice over. <laughs> Hindi po ako sanay. Yan, yan po yung tindahan ko. Yan, dito ako sa abroad. Nagmo-monitor lang ako araw-araw sa tindahan. Yan. Yan, walang customer. Na timing na pag view ko, walang customer. So, okay lang. Ayan, yan ang asawa ko, siyang tagabantay dyan. Aba, parang nabudol naman yata to ah. Sa Shopee ah. Ano kaya tong kinuha? Perfume? Oo ah. Mag-perfume. Bakit bumili ng perfume? Oh, mabango ba? Ano kayang perfume to?
Just to make this happen, so that we could actually have this moment right now.
Nabudol pati asawa ko marunong nang mag-ano ah. Mag-order sa Shopee. Nabudol na palagi sa Shopee, Shopee na yan. Di siguro mabango kasi ilang beses sinisinghutan.
Obstacles we had to go through to make this happen. Do you know, it's so worth
<laughs>
About that house isn't exactly as we want it to be. Every essence, element, every part, every bit, every turn, every corner.
Yan. So, mga kasari, mga kapwa ko kasari, yan, yung tagabantay ng tindahan.